Kamusta mga puss? Bago natin sisimulan ang short content natin sa araw na to, shout out kay Kuya John Torio, tapos kay Ryan De Leon at yung kanyang business na RDL Refrigeration and Aircon Service. Okay, enjoy!
Kasi nasira yung pito natin eh. Kaya ngayon papaayos natin kay Idol Jopet. Hirap pala maputulan ng pito, no? Hindi naman sa naputol. Yung gitna ng pito niya, alam niyo yun, yung parang gumaganon.
Gago!
Ay, gumaganon. Naputol yun, yung parang ewan ko, yun na yun. Pero dito na talaga ako nagpapaayos nun. Kahit yung ating KTM dati. Yan, si Idol Jopet.
Don't sleep, I'm calling you to ask you, do you still love?
Sabi ko,
Nilalagnat ako eh.
Papalit ako pito, kuya. 300, kuya. CF Moto. Bagay.
Bakit ganyan sana ang tunog ng motor mo? Ganyan sana, di mas gwapo ka.
So ngayon, sa GMM Mototech, kasi ipapaayos ko yung napito natin eh. Napito sa likod. Natanggal yung parang yung sa gitna yan. Papaayos natin ngayon dito kay Idol Jopet. Kay Kuya Jopet nagpapaayos eh, mula dati. Gamit pa natin yung KTM. Kaysa naman magpaayos kayo sa vulcanizing, di ba? Susukitin yung mags mo. Siyempre, may UP din yung mags. Yung gilid ng mags. May UP yun. Kaya dito na lang tayo sa machine. May sealant pala yan. Diba? Ganun lang kadali. Kasi naman susukitin ng vulcanizing, edi dito ko na lang sa may machine. Parang walang nangyari ko. Jomar! Yun, tapos na. Ganun lang kabilis magpalit ng pito. Parang tumaas pa. Yun lang naman yung vlog natin ngayon. Wala akong maisip na nga i-vlog eh. Salamat sa nanood. Kung tinapos niyo yung video na to. <laughs> Bye!